Yan mga kapatid, balikan natin yung ano, sapagkat may nag-react na isang malaking palabas lang daw. Yan, wala tayong hawak. Up, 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 up. Yan, up, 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 up. Wala. Pero pag dinikit natin sa ating katawan, kaya nito, yan ang kidlat. Sa bisa ng kapangyarihan ng Amang Malikha, hinihiling ko po, pahintulutan mo po ang ipahiram ang bertud ng kidlat upang i-switch off itong ilaw. Diyos Amang Yahweh, Diyos Anak, Panginoong Jesus, Diyos Espiritu Santo, King Metatron. On. Off. On. Yan o. Tingnan niyo ang kaibahan. Kaya wala tayong hawak. Sige, off, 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 off. Oh, yan. Hindi, di ba? Sinasabi niya na ano, isang malaking palabas lang daw mga kapatid. Ano ang masasabi niyo? Yan o. Malaki daw ang ano, siya daw ang ano, palabas lang daw ang ating ginagawa. Ipapakita ko sa inyo, sa iyo kapatid na Rosalina Guzman, ang pagtawag sa kidlat. Papakita ko po sa inyo at doon mo sabihin na isang malaking kalukuhan at nagpapatawa ako. Hindi pa ako nagpapatawa at saka kahit na ano, may kakayahan tayo sa kaalaman tayo sa karunungang lihim, kung hindi tayo pinapahintulutan na ipagamit ang bisa, ay wala tayong magagawa dyan. Yan po ang sinasabi ko sa inyo. Hindi po ako nagmamalaki mga kapatid, pinaliwanag ko lang kasi ano, medyo nainis ako doon sa ano, Kapwa natin ano, may kaalaman din pero minamaliit tayo ng mga ano, baguhan. Hindi porket baguhan lang ay wala ng kaalaman, sapagkat ako'y isang purong lumad na may dugong babaylan. Yan. Papakita ko po sa iyo ang pagtawag mismo sa kidlat at doon mo sabihin na isang malaking palabas. Tingnan mong mabuti, kapatid na Rosalina Guzman. Try kong tawagin ang kidlat sa ngalan ni Yahweh. Huwag niyong gagayahin, mga kapatid. Panginoong Yesu Kristo, Yun. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Yun mga kapatid, huwag niyong gagayahin sapagkat yun ay napakadelikado kung wala kayong ano, pahintulot sa kaitaas-taasan sa langit. Yun. Yan, nakita mo na ang ano, kinalabasan. Anong masasabi mo? Isang malaking palabas pa ba? Or kalukuhan na sinasabi mo? Kahit gaano kataas ang ating karunungan at kaalaman sa karunungang lihim, kung tayo ay mapanghusga sa kapwa, ay hindi tayo papayagan na tataas pa ang karunungan. Kanga ng Amang May Likha ay kung sino man ang nasa itaas ay ibababa. Ang sino man ang nasa ibaba ay itataas. Ganon lang po yun. Hindi po natin pwedeng apak-apakan ang mga katulad nating mga may kaalaman, mataas man or baguhan ang kanilang kaalaman. Hindi po natin dapat na bigyan ng masamang komento sapagkat hindi natin alam na may itinatago palang kakayahan na hindi kayang gawin ng isang normal na tao. Yan. Yan lang po masasabi ko sa iyo. Shout out sa iyo, bro Rosalina Guzman. Ito po, tingnan mo mabuti kung ito pa ay nakakatawa at malaking palabas ang ginawa ko. Kayo na mga idol kung ano masasabi niyo sa comment niya doon sa una kong pinakita na video. Yan. Shout out nga pala sa lahat kong mga solid supporters, mga bro, sis, madam, mga kapwa ko vloggers, antingeros dyan, na mga mabubuting mga kaibigan. Shout out sa inyo lahat. Ingat kayo palagi at God bless you po sa inyong lahat. Shout out din po sa isa nating solid na kaibigan na si Bro Joel Kahukom. Yan, isang batikan na antingero na aking itinuturing na mentor. Yan, Bro Joel Kahukom. At sa lahat-lahat ng mga kaibigan natin yan, mga katropa sa antingan, sa mutya, shout out sa inyong lahat. Ingat kayo palagi at God bless all po sa inyong lahat. Ang aking mga gamit mga kapatid ay hindi ko po ito ipinagyayabang mga kapatid. Kung may kukuha man sa aking gamit ay nakadepende po sa kanila kung magkano ang ibigay nila. For example, 500. Ayos na po sa akin yun. Yung ano, mabayaran lang po ang shipping at saka pamasahe ko back and forth. Sila nang bahala kung bibigyan ako ng pangmerienda. Ayos na po sa akin. Sapagkat naniniwala po ako na mas lalakas ang isang gamit kung kusang loob na nagkaloob yung kukuha mga kapatid ng gamit, hindi binili ng ano malaking halaga. Yan lang po mga kapatid, ingat kayo palagi dyan at God bless you po sa inyong lahat.